Yan, good morning, good morning mga katiket. Yan, nandito ako sa Buendia Terminal. Oh. Ang nakapila sa Lucena, 1287. Sa Lipa, 1276. 585 sa Batangas, 576 sa Lemery, 1209 sa Santa Cruz. Nakapila na rin yung biyaheng Lobo natin sa gitna. Ayan, biyaheng Lobo. Yan yung konduktor, oh. Alas 10 ang alis niya, alas 10. Day trip ng biyaheng Lobo yan. Round trip po yan. Babalik pa yan mamaya pag dating nila ng Lobo, alas 3 naman. Ang alis niyan sa Lobo papuntang Buendia Terminal. Yan, medyo mainit kaya nagko-cover ang ating mga konduktor. Yan, yung mga patawid papuntang Marinduque, Romblon, Masbate. Yan, diyan kayo sumakay sa dltb co 1287. Diretsyon Dalahican Pier yan. Kung kayo na may mamamasyal sa Robinson at saka sa SM Lipa, ayan ang 1276. Yung mga patawid naman ng Mindoro, yan ang 585. Yung mga sisimba naman sa Taal Church, ayan ang 576, biyaheng Lemery. Yan, marami pong nagtatanong kung pet friendly ba ang dltb co. Yan, yes po, pet friendly po ang dltb co. Yan, kung kayo po ay may alagang minamahal na mga alagang pusa at aso, yan. Yan, yung mga fur parents, pwedeng pwede kayo sumakay dito sa amin sa dltb co. Yan, basta po ang inyong alaga ay nasa maayos na lagay, nasa cage po, nasa cage. Ayan, yan po ay may bayad din, isang tao din po ang bayad niyan sa inyong mga alaga. Basta po nasa cage, ayan, makakasakay po kayo. Wag lang po manok. Ang manok po talaga ay sa ilalim ng bus, sa strip po yan nilalagay. Dahil ang manok, umiipot, tumitilaok. Ayan ang bawal na bawal sa loob ng bus yan. Ayun namang mahal na mahal yung alaga.
Ayan, mga dog at cat. Pwedeng pwede niyo mga katabi dito sa loob ng bus ng DLTB Co. Basta nasa cage at nasa maayos na lalagyan. Kaya sampa kayo. Ayan, dito na kayo sumakay sa dltb co. Ayan, pet friendly po ang dltb co. Pet friendly. Kahit sang base natin, makakasakay ating mga pasaherong may dalang mga alagang cat and dog. Ayan, sa mga mamamasyal naman, patagaytay, ano, 1269. Ayan, sakay na kayo dyan. Diretso ng Tagaytay, ano. Ayan yung mga magmamasyal sa Pagsanjan Falls, yan ang 1209. Biyaheng Santa Cruz yan. Yan, ito ang unang Asia Star livery ng Santa Cruz. Ito, 1209. Oh, ganda, oh. Yutong. Ang kintab. Ayan, ganda ng pagkakapintura niya, talagang finish na finish, oh. Kinis na kinis. Yan ang 1209. Biyahe Santa Cruz. Ayan. Unang Asia Star livery. Ito naman, biyaheng Lemery, 772. Ayan. Ayan yung 573. Biyaheng Lubuayan, oh, yung pang alas 10 yan, oh. Ito, 1829, Asia Star, biyaheng Lucena, yan, oh. Taas talaga, ganda forma talaga ng Asia Star. Malaking bus, mataas. Ayan, oh. Ayan, pipila na pong 1829. Pa-Lucena, diretso talaga yung pier yan. Makisig talaga ang forma nito, no? Taas. Good morning sa mga nagtatanong kung pet friendly ba ang DLTB co, yan. Pet friendly po kami. Nagsasakay po kami ng yan, mga fur babies, fur parents, yan, kahit saan po, Daet, Bicol, Bisaya, at yung mga lokal natin. Kaya, So ayan, dito po sa amin sumakay sa DLTB co. Ayan, may bayad nga lang po yung ating alaga. Ang isang upuan din, isang tao din po ang bayad niyan. Para makaupo sila ng maayos. Oh. Ayan. Ticket, nakapila na po kami pa Dalahican. Ayan. Lucena Grand, Talipan, SM, Diretsong Dalahican Port yan. Ayan, yung mga patawid papuntang Marinduque, Romblon, Masbate. Sakay na po kayo sa 255. Ayan, diretso-diretso yan. Sabay natin 1268 at saka 290. Lipa at Batangas, 290. Magandang hapon, mga katikit. Nandito kami sa SM Lucena, kakarating lang pero kasunod na kagad sa pila, ano. 590 nakapila. So yan, sa mga nagtatanong kung pet friendly ba ang DLTB co, yes na yes na yes na yes po, yes na yes po. Yan, sa mga alagang dog and cat, cat and dog, yan, pwede pwede kayo sumakay dito sa aming mga bus. Lokal, Daet, Bicol at Bisaya. Yan, may pamasahe po yan, katulad din ng tao yan. Tapos ay nakalagay sa cage at ay may diaper. May diaper po yung mga alaga nyo para umihi man o pumupo man ay hindi maamoy ng ibang pasahero. So yan. So medyo mainit sa labas. Nakakatakot lumabas, mainit. Yan, shoutout muna natin Sir Dexter Masangkay, Ramnib DC, Ameripuya, Bulaho Family ng San Pablo City, Greg TV, James Calalo, Arnel Quezon, Dream Beads, Darwin Leonidas, Armando Ortega ng San Pablo City, John Paul Hendrano, Christian Banderas, Mac Cablao, Tosback Official, AJ Paz Villaflor, Shinkansen Tokyo Trans. Yan, shoutout sa mga taga Japan dyan. David Benz ng Bibel Trans 3220. Jake Yoya, Renz Nayat, Melvin Salazar, Romeo Sarreno, Julian Garcia, Norky Igops, Justin Anueco, JB Vargas Mangale, Joel Fresco, Albert Juarez, Glenn Guboy, Abner F, Igay Ballesteros. So yeah, shout out, shout out, shout out. Magandang hapon po.
Magandang hapon, Melvin Breso, Francis Ivan, Aris Jumarang, Jason Monasterial, Jason Pagaduan pala, Jason Pagaduan, Nelmar Monasterial, Alex Arenya, Ray Esteblar, Drew Alexander Manosca, Gerald Manlangit, Moscow One Header, The Hope. Yan, magandang hapon po sa inyo lahat. Magandang hapon. So yan, napakainit sa labas. Ayan, wag kayo munang lumabas. Masarap ngayon na sumakay sa bus, mag-mall, at magmerienda. Yan, sa mga nasa labas naman, inom-inom lang ng tubig para hindi tayo ma-dehydrate at hindi tayo ma-overheat. So yun lang po ating video at ingat po ang lahat. Bye-bye po.